Bibingkang Bisaya. Bisaya siguro may-ari, no?
Apo, Bisaya.
Sabi ko na eh. <laughs> Salamat.
Saan?
Bibingkang Bisaya eh. Ayan, bibingkang Bisaya. <laughs> Kaya bibingkang Bisaya, di ba? Ayan guys, tikman na natin tong bibingka ng Bisaya. Tikim nga ng bibingka ng Bisaya. Ayan guys, so ang sexy na ni Maricar. Oh.
Uy! Baka may mag ano oh. Sabi niya.
Tikman natin.
Asawa mo lang talaga naniniwala.
Ayan po, oh, tikman natin yung bibingkang Bisaya.
Ang bango.
Bango? Hmm, bango.
Amoy, amoy ano?
Bagong ano?
Tawag dun, yung amoy dahon ng saging.
Bagong luto. Mm. Ayan. Bibingkang Bisaya. Tinanong ko, Bisaya nga. Sarap naman.
Pwede, pwede na sa sampu.
Malambot. Pwede na, no? Das mabuko, ayan. Oh. Ikaw.
Sige na ako.
Hmm. Tapos ang view mo, kalabaw. Kabukiran. Nag-ride kami ni Maricar. Sarap ng hangin dito, no?
Ang lasa.
Lasang fresh.
<laughs>
Ito pa.
Isa pa?
Gutom ako. Bango.
Wala nga hangin eh. Walang hangin. Okay na.
Hindi pa. May mga ilan-ilan ding dumadaan dito.
Hmm.
Init.
Kaya nga, walang hangin. Na?
Mm.
Mapuno pero walang hangin.
Naririnig mo mga huni ng mga ibon, no? Tapos mga palaka ata yun.
Grabe ka.
Pala desisyon ka sa, sa palaka ah.
Sarap. O, diba? Sexy na yan, no?
Sabi mo.
Nagkasya na sa kanya yung dress na hindi nagkakasya sa kanya.
Hindi kasi nabatak to eh.
<laughs> Nabatak.
Uy, hindi nabatak to.
<laughs> Sabi mo hindi na ba? Iba, iba yung batak sa amin.
Ha?
Yung batak kasi sa amin yung nag-i-expand. Baka sabihin bumabatak ka.
<laughs>
<laughs>
Pag pumayat, bumabatak no.
Hmm. Bye-bye. Thank you, Lord. Walang tubig. Alam niyo po ba to? Ito? Ayan. Ayan po yung uh, tissue ni Maricar doon sa Polillo.
Di ba ito yung ginugulay?
Ayan ba yun? Hindi ko alam.
Ko alam.
Baka malason tayo dyan. Buti pa yung prutas. Kinakain ng ibon. Sigurado tayo.
Uy, pero to, pang-iwang mo to, di ba?
Mm-hmm.
<laughs>
Minado ako dyan. Naiwan ko yan. Let's go. Tara na.
May kalat pa sa ah, ang daming langgam ah.
Aray ko.
Ang ina naman yan, dinala mo pa ako sa maraming langgam. Wala pa naman.
Hindi. Yung it, mga itim ayun, oh. May patay kasing ano.
Tara.
Aray, aray, aray. Tara. Palaka, ma. Gusto mo?
Ha?
Gusto mo palaka?
Oo nga, ay, hindi ako nakain ng palaka.
Dito may palaka, oh. Ayan, oh.
Ano ko? Ayan, mga ano, pagkain ng ano.
Palaka, hito. Hito, labong.
Ay, magkano kilo? thirty-seven?
thirty-seven ang kilo.
Lalaki ah. Ba't thirty-five lang?
<laughs> Nagtaas na eh. Ayan. Sakto na yan. Mga apat na kilo na siguro eh. <laughs> Ang laki.
Dalawang opo.
Ito na ba?
Ikaw, pili ka pa.
Hinog na ba? Ano na ba?
Yan, maganda yan.
Ba, ninety-five pala, Charis.
Iba-iba.
<laughs>
<laughs>
Hindi man po. <laughs> Yung una yan, yung maliliit.
Habo lang. Asan ba maliit na? Walang maliit?
Wala na.
Ayun ma, maganda rin yun oh.
Mataas Davao.
Ma, ayun ma oh.
Ha?
Yun, sa dulo.
Ito?
Oo. Saktuhan na. Como, ha?
Hinog na.
Hinog na masyado?
Yung nahawakan mo kanina sa kape nilaga. Yung nagdidilaw-dilaw pa lang.
Ano? Magkano ka mo, Tinay? Ito.
One fifty.
Oh, forty na. <laughs>
<laughs>
Fake news pala yun. Ano to na lang?
Ayan na lang.
Taas na ba? Hinog na ba?
Ang daga? Ano ba matamis? Maganda ba?
Hindi, pang prito lang.
Ay, iba ko.
Pero ayoko hinog na hinog kasi.
Nung ngayon to, yan, ano, tigas, madaling lumuhok.
Tigas pa yan?
Pwede na yan, di ba?
Ay, ito, ito, ito. Para mas ano ko. Ito? Kasi mabilis na siya mainog eh, di ba, Nay?
Oo.
Ito, para ano ba?
Kung bukas or mamayang hapon.
one fifty-one na lahat. Tama rin.
Ito.
Ayan, okay din.
Okay na, wala.
Ayan, okay na yan.
Saging.
Sakto na.
Parang parehas lang naman sila.
Ito na yun, oh.
Pero okay na yan, sak good size.
Nainog-inog pa yan, oh.
Ha?
Good size na yan. Masyado malaki.
Ito na lang daw na parang good size yun. Magkano?
Ah, dito pala. Kala ko naiwan ko na naman.
sixty-eight.
sixty-eight. Mabigat naman.
Dagta.
sixty-eight.
Bili na kayo dito kala nanay.
Hindi pala to.
May banana cue pa dun.
Pag dito ko, pagpili. Pagpili, magkano? fifty kilo. Sige mo. Pakainin mo daw kasi. Sarap ba? Sarap.
fifty kilo.
Tugin mo daw. Ha? Pakainin mo ng
Senyorita saging. Okra, hindi na?
Asan? Ha?
Parang maganda yung okra eh.
Sa okra, magkano?
Mama ka na okra.
twenty.
Magkano pipino?
Ito?
Hoy, bakit nandito kayo, ha? Kayo magsasaya?
twenty. Ah. Santol, ayaw mo?
Ha?
Ayaw mo santol? Ito, gusto mo?
Ha?
Wag na.
Wala may gusto niyan.
Oo nga, pasalubong natin.
Alin?
Oo, mas maganda yun.
Ha?
Ha? Lansones? Sila din babantay dito?
Magkano lang sa honest, pe? one fifty daw.
Kalahati lang.
one fifty ba ito? Kaya one thirty na lang.
one thirty?
one thirty pwede.
one thirty daw.
Tamis ba?
Free taste daw.
May free taste pa. <laughs> Sige, tikman mo.
<laughs>
Tamis.
Walang buto.
Seedless. Tamis nga.
Akala mo may buto pero wala.
Hmm, wala. Pili ka na lang. May free taste pa. Bili na kayo dito. Dito lang yan sa may Heritage.
Pao free taste.
Sa may sa may ano, sa may bahay pari. Ayan, road bahay pari. May free taste pa oh. Ano siya? Seedless. Seedless na may buto. Tamis.
Really? Matamis kasi nilalanggam.
Ba't tayo nilalanggam?
Ha?
Ba't tayo nilalanggam?
May diabetes ka na. <laughs>
Sweet tayo, sweet. Mas mura pala, mas yung tapat pala, funeral, oh. Rivera Funeral. Kano?
May nga akong pera. Ako bayad ng bayad. <laughs>
forty. Karambutan, be, magkano? One. One twenty.
Rambutan. Pinakadulo. Doon. one hundred.
Okay na yan, ma. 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 Okay na yan?
Ha?
Okay na yan.
Tinanong ko lang.
Hindi na masyado maganda.
Kaya nga, tinanong ko lang. Nakakain ka na nito?
Dragon fruit?
Ha?
Hindi pa. Try na.
Dragon fruit te, magkano? Ha? Gusto mo?
one fifty daw.
Ha?
one fifty daw.
Gusto mo?
Try natin isa. Sige.
Paano? Ay, sorry.
Kainin natin.
Doon na kasi pinipiyak to.
Pwede kamay lang. Nakita, nakita ko kay Toto T V.
Mamaya na. <laughs>
Biniyak lang yun.
Ang mahal.
Kano? <laughs> Okay, let's go. Bili na kayo dito. Ayan lang oh. Mga napapadaan ng bahay pare.
fifty-eight na yan eh.